Nagsimula sa good morning, classmate, natapos sa goodbye, classmate. Sa halos 10 buwan nating pagsasama, marami tayong mga naiwang masasayang alaala. Tulad na lamang kung paano tayo nagkakilala at kung paano tayo nagturingan isang pamilya. Nung una, napuno ako sa takot at kaba kasi natatakot ako na baka ako'y kakaiba. Lalo pa't wala pa akong kakilala. Pero sa pagdaan ng ilang araw, unti-unti kong natatanaw na ang tayo ay nagkakaisa at naging isang pamilya. Classmate, salamat. Sa bawat tawa, sa bawat kopya, sa bawat bully, at sa bawat alala na ngayon ay natapos na. Sa silid nating malapalengke sa ingay, sa bawat recitation na madalas sablay, sa bawat kwentuhan na punong-puno ng kalokohan, at sa bawat dramahan na puno ng yakapan at iyakan, ay nabuo ang ating samahan na malabo kong makalimutan. Paalam sa mga nawalan ng ballpen na madalas nalaglag lang sa mga ilalim. Paalam sa mga papel na binigay na kahit ang totoo ayaw mo naman talaga magbigay. Paalam sa mga chicherya na baon ng isa pero pagkain ng buong barkada. Paalam sa ating mga kwento na hanggang sa alaala na lang natin mabubuo. Paalam sa mga galaan. Paalam sa mga practice na walang nagpuntahan. Paalam sa mga report na binasa lang. Paalam sa mga project na may maipasa lang. Tapos na yung araw ng pasukan. Tapos na yung araw ng kwentuhan. Tapos na rin ang araw ng mga lovers. At sa wakas, tapos na ang araw ng mga cleaners. Di na masaya ang ating kwentuhan dahil di na tayo buo. Malungkot man pero kailangan maging masaya dahil kinaya nating sama-sama. Paalam rin sa aming mga mahal na guro. Salamat sa inyong mga tinuro. Paalam sa isang taon nating samahan na sa mga alaala na lang natin mababalikan. Hanggang sa muli nating pagsasama, mga mahal kong classmate.
Bilang na ang mga natitirang araw. Natitirang araw para sa nalalapit na pagtatapos ng eskwela. Mga kaibigang hindi natin aakalain na magiging parte ng ating istorya. Mga araw na lumipas na kung saan kahit sa maiksing panahon, naramdaman yung ligaya na hindi matutumbasan.
At salamat. Kasi kahit hindi man kayo yung tao makakasama habang buhay, mayroon naman kayong alaala na tatatak at magiging parte sa libro ng aking buhay.